Another day, another mini vlog na naman tayo, mga Mars.
Pauwi.
Uwi na nga pala ako dyan galing sa trabaho, mga Mars and Pars. Naglalakad nga lang pala ako.
Kasi
Kasi malapit lang man din papuntang sa amin, mga Mars and Pars. Ganito talaga, mga Mars. Kapag wala kang pera, malapit lang talaga. Pero meron, malayo-layo din kasi tinatamad ka talaga maglakad, mga Mars.
at
Eto nga, mga Mars and Pars, habang naglalakad nga pala ako, may kakilala nga pala ako dyan, mga Mars and Pars. Ang dami niya tinatanim na kangkong, mga Mars and Pars, at sinabi niya sa akin kung gusto ko raw, mga Mars.
talagang
At syempre, mga Mars, hindi na talaga ako nagdalawang isip pa, mga Mars. Pumasok na agad ako at kumuha ako ng mga kangkong. Ang sarap kaya yung adobohin. O, diba, sana all na lang tayo. Buti na lang talaga naglakad ako, mga Mars and Pars. Kasi may swerte pala tayong gulay na libre ngayong araw, mga Mars. At ayan nga, mga Mars, habang nga kinukuha ko nga yung kangkong, mga Mars and Pars, nag-uusap-usap nga pala kami. At ang swerte ko, mga Mars, kung sino pa nagbigay sa akin ng kangkong, siya pa talaga ang nag-video sa akin. O, diba, sana all na lang talaga ang kakapalan ng mukha. <laughs> At eto, mga Mars, madami-dami din yan kinuha ko, mga Mars and Pars. Tatlo lang man din kami sa bahay, mga Mars. Kaya ayan, sabi ko nga sa kanya pwede na, pero kumuha pa siya, nagdagdag pa siya, mga Mars. Salamat nga pala sa nagbigay ng kangkong sa akin. Shout out nga pala sa iyo, Mendoza family. Hindi ko alam yung pangalan niya, basta kilala ko talaga siya sa mukha, mga Mars and Pars.
Nakakuha lang nga yung ano, yung ayo, yung mga ganyan, oh.
Sino nagkuha?
Talbos ng kamote.
Kaya nga, eto talbos ba to?
Mag-vlog-vlog daw.
Mag-vlog ako.
At eto nga, mga Mars and Pars, pagkatapos ko nga kunin, agad naman ako umuwi, mga Mars. At eto nga, ginagawa na nga pala ng aking Diyosawa para sa hapunan namin, mga Mars. Ayan, napakasarap talaga. At pagkatapos, eto na nga, luto na, mga Mars and Pars. Tara, kunin nyo na ang inyong mga baho, samahan nyo na kami kumain. O siya, hanggang dito na lang ako. Bye-bye!